Sa balitang sports, desidido si Filipino boxing icon Manny Pacquiao na katawanin ng Pilipinas sa boxing event ng twenty twenty-four Paris Olympics. Pero ano nga ba ang mga hakbang na ginagawa ng Philippine Olympic Committee at ng kampo ni Pacman para maisakatuparan ito? May report si Rafael Bandayrel ng P T V Sports. Rise and Shine, Rafael.
Buo ang loob ni Manny Pacquiao na maiuwi sa Pilipinas ang mailap na gintong medalya sa Olimpiada. Retirado na ngayon bilang isang propesyonal, ito umano ang pangunahing punteriya ni Pacman. Sa panayam ng P T V Sports sa natatanging eighth Division World Champion ng boxing, kinumpirma ni Pacquiao na kumikilos na ang kanyang kampo upang maisakatuparan ang planong ito.
I'm requesting to um, allow me to uh, participate next year in Olympics para maganda naman. Maganda yung laban ng chance ng Pilipino.
Suportado naman ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino ang kampanya ni Pacquiao.
Bago ko umalis ng Hangzhou, kasi October talagang pag-submit ng appeal, we just emailed the I O C on that issue.
Umaasa si Tolentino na mabibigyan ng automatic qualification ang pambansang kamao sa pamamagitan ng Universality Rule. Ito ang pinakaklarong paraan upang magkwalipika si Pacquiao sa Paris twenty twenty-four. Kaya lang, piling mga atleta lamang ang magagawaran nito.
Meron niyang four and five o four and six, four male and five or six females na universality. Pero maglalaban dyan, one hundred twenty countries.
Hindi na bago ang intensyon ni Pacquiao na lumahok sa Olimpiada, kaya lamang noong mga nakaraang edisyon ay hindi pinapayagang lumahok dito ang mga propesyonal, isang regulasyon na nabago lamang pagsapit ng Tokyo Olympics. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.